Hi mga besh! Sobrang init talaga ng panahon ngayon. Kakatapos ko lang maligo. Ayan. Magsa-sunscreen muna ako. Wala nang laman yung sunscreen ko. So, naisip namin na init nga sobra. Ang tindi ng init. Kaya naisip namin na magkabit ng aircon. Magkakabit kami ng aircon kasi sobrang init. Hindi na kinakaya talaga ng mga persons. So, yeah, papakita ko sa inyo. So, eto yung napili namin, sharp. Ayan. Eto, sharp. DIY lang to. Ako na lang magdidikit. So, ayan na siya. Nakakabit na siya. Ang sarap talaga magpa-aircon ngayon sa sobrang init. So, ayan yung ating aircon. Charot-charot lang to, mga beshi. <laughs> This is to manifest lang, no? Nasa susunod, totoo na yung ikakabit natin dyan. So, manifesting na sa susunod, kaya na natin bumili niyan. Sa ngayon, pag naiinitan kami, tititigan na lang namin yan, i-imagine namin na totoo yan. Joke lang yun.